No, ga-video kay sila oh. Welcome dito sa overview mga kalods. Paangat tayo mga kalods, no? Okay na, malawak ng daanan dito mga kalods. Hindi gaya dati. Ay, paspasag balhin, ana ba, bana ba? Ano, pakita na. Kipulot.
Kipulot padre.
Oh.
Pagas gamay.
Napakagandang tanawin dito mga kalods, no? Napakalawak pa yung mga taniman, ngunit walang mga tanim. Iwan ko anong nagmamay-ari dyan. Lahat ng nakikita nyo dyan, pag-aari ko noon. Noon at saka ngayon. Hindi na ngayon. Yan, uh, mga kalods. Tungo na tayo sa Davao. No, mga kalods, para gawin yung title mga kalods. Kasi para maging okay na yung title. Sa hindi tumulong ng mga kasamahan ko, shout out sa inyo lahat. Hindi ko na pangalanan. Sana masaya kayo sa ginawa nyo sa akin. Huwag kayong mag-alala. Pag matapos ko na to, ibibigay ko sa inyo ang parte nyo.
Mas grabe diri sa kuan eh, kaysa Cagayan.
Ang gitugot man sa atong ama ang gipatubuan Kasado ang tanan pero inyong gibawalan, inyong gibabagan. Ang gusto ninyo ba tuwa mo kayo tan man rapapam pam pam rapapam pam pam rapapam pam pam. Eh hey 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 hey. Yan mga kalods, no? Ganda talaga dito mga kalods ng mga view. Yan. Sa gustong mag ano dyan, uh, punta na kayo dito sa Lorega. Oh, may little Baguio dito. Napakalamig ang simoy ng hangin dito. At ang temperatura dito ay sobra talagang malamig. Yan. Talagang, talagang sulit kayo dito kapag kayo ay nag-date. Pero dapat mayroon kayong bala, pera, siyempre. Kasi kung walang pera, kawawa din. Baka kayo sa <laughs> galing kayo sa tulay matulog. Kasi ang mahal dito ng mga bibilhin. Oh. At saka yung mga tulugan dito, mayroon din ano dito, mga mag-swimming ka. Kasi dami mga swimming pool dito. Oh, mga kalods. Ah. At napakalamig ng simoy ng hangin dito, siyempre. Oh. Siyempre, oh, samahan niyo yan rin ng A T M nyo. Para sa ganon, kung ma-short kayo ng budget, makapag-withdraw kayo sa bangko. Oh, punta kayo ng Quezon.
Quezon Bukidnon, Pueblo. Buti na rin yung may sakyanan kayo mga kalods. Yan. Oo. Pasensya mga kalods ha, kung nakapakaingay ako. Kasi ganyan talaga mga kalods kasi wala akong kain eh. Yan. <laughs> Oh, yung grapes nila mga kalods oh. Yan. Yung grapes nila. Oh, siyempre mga kalods, sa may bandang unahan mga kalods, ano na, dyan nang papuntang ng Arakan, Arakan, Cotabato mga kalods, no? Oh, dito mga kalods, makikita nyo ang mga strawberry na nagbibenta. Pero ngayon mga kalods, hindi natin makikita sila ngayon kasi umulan. Oh, mayroon din nag-ride ride mga kalods, oh. Dami sila nag-ride ride. Oh, nag-ride ride. Oh. Okay mga kalods. Oh, malapit na tayo sa Strawberry, oh.
Yan.
Mahal na, oy. Matulog na lang. Balik yung strawberry. Oh, pakaganda, oh. Sa taas ng bundok. Ito na, oh, Arakan, oh. Oh, Davao City, Arakan, Tres Rojas, Diagano. Yan, nakaubos. Arakan.
Kani?
Yeah, oh, Municipality of Arakan. Dito, dito ta. Dito pa yung dulong unahan, yaw.
Unsa man ni diri?
Ay, so.